Tatanungin kita, kung ikaw sa lugar, tatanungin kita. Pumunta sila, pumunta yung mga tao doon, tinuro ni De Castro, napapahiya ka, bakit ka napahiya?
Yun nga, yun po sir, kasi nga po napahiya siya gawa ng bakit po itinuro ni De Castro yung bahay nila samantalang hindi naman po yun yung hinahanap.
Hindi nga eh. Ang sinasabi ko nga, pulis ka, no? Tapos yun lang ang inabot ng pag-uusap nyo?
Yes sir, kaya po ginawa ko po siya ng endorsement papunta po sa barangay nila. At doon po nga po nagkausap sila at nagkasundo.
Nagkasundo kayo sa barangay?
Congressman
Yeah, thank you, Chairman. With the indulgence of DS GJ.
Paduano.
Follow up lang to. Oh, sige, for the sake of argument, bibigyan kita ng tsansa, Corporal Rodriguez. Okay. Now, you're telling this committee na nagreklamo, pumunta, di ba? Nagreklamo doon sa treasurer. Now, tama.
Yes po, Your Honor.
Okay. What exactly the reklamo? Sige nga. Ano talaga yung reklamo?
Yung pagtuturo nga po nung sa mga taong dumating sa bahay nila.
Pagtuturo sa mga tao na dumating sa bahay nila.
Yes po, Your Honor.
Eh, yun lang?
Yes po, Your Honor.
Yun lang ang reklamo niya? Eh kung may dumating na mga tao sa bahay nila, ano?
Na di mo na po may hinahanap ba daw pong masamang tao.
O, tapos,
Tapos yun po yung pinakang inano po na reklamo po sa Apo.
may hinanap na masama. Sandali. Yun lang. Tinuro ng treasurer na yung masamang tao na sa bahay nila. Yun lang.
Yes daw, yes po, Your Honor.
Hindi niya sinabi na mga armado ang mga kausap ng treasurer.
Hindi po nabanggit sa akin, Your Honor.
Eh bakit siya magrereklamo kung ganun din lang? Eh logic dictates na pag nagreklamo siya na may mga taong pumasok doon, in short, kung ako pulis, mag-isip ko, o tatanungin kita, o anong ginawa ng mga tao sa bahay mo? Hindi mo tinanong?
Yun nga po, sir, may hinahanap daw pong tao doon sa bahay nila.
Hindi, o nga, may hinanap. Ano pang tinanong mo sa kanila? Just to validate kung talagang indeed kaya reklamo talaga, complaint talaga yon.
Apo, bali po yun po, naiinis daw po sila at sila napahiya bakit itinuro ni Milicio Di Castro yung bahay nila. Kaya po yung element po nung pagkainis, pagkapahiya is papasok po siya sa unjust vexation.
Tapos,
Kaya po ano ko po siya papunta sa barangay.
hindi paano nila masabi na napahiya sila? Pumunta na naman ang mga tao doon. Wala siyang sinabi na hinaras sila, tinakot sila.
Wala po, Your Honor. Tinanong ko rin po kung sinaktan po sila. Hindi naman daw po sila sinaktan.
Hindi nga the mere fact na nagreklamo, may problema nangyari, di ba? Ikaw ba naman, Corporal?
Di ba? Ganun na kasimple. Ay,
Point of order, Mr. Chair.
What's the point of order of Deputy Speaker JJ Suarez?
Did he take his oath?
Did you take your oath?
Yes, Your Honor, nagpirma po ako.
Hindi.
No, nag-take on oath.
Nag-oath ka ba?
Hindi pa po.
Ah, kaya pala. Pag-oath na muna natin para.
Sige, To those resource speakers who have been invited, ano, to stand up at para matake po yung inyong oath. So the COMSEC is hereby directed to take the oath of these resource speakers who have been invited here. Go ahead.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry?
Yes po.
Thank you.
Can I proceed?
Okay, Cong Caraps, can you just repeat the same question? Kasi ngayon nakapag-oath na siya.
Ay.
So, tingnan na natin kung magbabago kasi ngayon hindi na siya pwede magsinungaling.
Ito Corporal, sinasabi ko, logic dictates, pulis ka eh. Pulis ka eh. May pumuntang tao sa stasyon mo. Nakaharap mo, may reklamo. Tapos sabihin mo lang, unjust vexation lang. Nagreklamo nga ang tao na tinuro ng treasurer, yung bahay nila, pinahiya sila. Yun ang statement mo. Hindi mo man tinanong, ba't kayo pinahiya? Di ba? Ba't kayo pinahiya?
Bali po, Your Honor, yun nga po, napahiya po sila kasi nagpuntahan nga daw po doon yung mga tao sa kanila.
Hindi nga, bakit napahiya sila na pumunta yung mga tao doon?
Kasi doon nga daw po sinahanap sa kanilang bahay yung hinahanap na taong masama. Yun po yung pagkakano, may pumasok daw pong taong masama sa kanila.
Ganun lang.
Yes, Your Honor. Bali,
Hindi mo, oh, ikaw ngayon, ako ang investigador. Tanungin kita, sino yung mga tao na pumasok sa bahay nyo? Hindi mo tinanong?
Tinanong ko po, sir, ang sabi daw po ay naka-face mask.
Naka?
Naka-face mask po, sir.
O then, o paano mo sinabi na napahiya? Pinahiya?
Kasi sir, nung punta po nila, galit na galit po talaga sila kay Melicio Di Castro.
Hindi nga eh. Ang sinasabi ko nga, whether galit na galit sila, ang sinasabi ko nga is, kung ako pulis, tatanungin kita, paano kayo pinahiya? Di ba? Tinanong mo sila, hindi.
Ganun nga po, sir, dahil nga daw po itinuro ni Di Castro.
O now, tatanungin kita, kung ikaw sa lugar, tatanungin kita. Pumunta sila, pumunta yung mga tao doon, tinuro ni Di Castro, napapahiya ka, bakit ka napahiya?
Yun nga, yun po, sir, kasi nga po napahiya siya gawa ng bakit po itinuro ni Di Castro yung bahay nila. Samantalang hindi naman po yun yung hinahanap.
Hindi nga eh. Ang sinasabi ko nga, pulis ka, no? Tapos yun lang ang inabot ng pag-uusap nyo?
Yes, sir, kaya po ginawa ko po siya ng endorsement papunta po sa barangay nila. At doon po nga po nagkausap sila at nagkasundo.
Bakit?
Nagkasundo kayo sa barangay?
With the indulgence of Congressman Paduano, the chair would like to ano, inject, mag-inject lang daw siya.
Yeah. Can I just... Yeah.
Sige, go ahead. Ano.
Bakit hindi nyo ginawa, nagawa niyo po ba ito ng police report?
Bali, sir, hindi na po at ang ano po natin ay pag po na-endorse namin po sa barangay,
Hindi, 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 hindi. May dumating, nagreklamo. Nilooban yung bahay, tinutukan ng baril. So bilang investigador, alam mo may high-powered firearms during gun ban.
Wala po kasi sa akin, Your Honor, nabanggit.
Ha? Walang ano?
Wala pong nabanggit na baril po sa akin, Your Honor.
Ma'am Maribel, pwede po ba pakiulit po yung pagsusumbong mo sa pulis kung ano ba sinabi mo? Kasi iba ang sinasabi ng pulis, ang sinasabi niya, wala naman daw kayong sinabing baril.
Meron po, ako po mismo yung nagsulat eh, handwriting ko po yun. Ewan ko lang po sa kanya kung binasa po niya. Basta po ako lahat po, yung lahat po ng detalye ng nangyari po sa panluloob po sa amin ng harassment. Lahat po yung sinulat ko.
Nasaan niyo po sinulat?
Nasa kanila po, wala naman po silang binigay sa akin na report.
Nasaan na po yung papel na salaysay ni Ma'am Maribel?
Hindi ko na po na ano nakita nung ano at gawa po ng galing po kasi ako sa court hearing nung time na yon. Pagdating ko po is nandun na po sila. Kaya po diretso usap ko na po sila.
So Mr. Chair, definitely may ginawang salaysay si Ma'am Maribel at ginawa mo yung salaysay sa police station. Tama po?
Opo, opo.
Nasaan na po yung papel ngayon? Hepe,
Your Honor, actually, honestly po, wala pa akong alam doon sa papel kasi hindi ko nga po alam po itong incident. Nalaman ko na lang po ito, Your Honor, nung magkaroon nga po ng inquiry.
anong date nangyari yon? Yung inquiry na sinasabi mo. So you're saying, Valera, wala kang information whatsoever na may insidenteng ganun sa Mayo Parada?
Wala po, Your Honor.
Walang nagsabi sa'yo?
Wala po, Your Honor.
Walang nagkwento sa'yo?
Wala po, Your Honor.
Walang nag-report sa'yo na pulis mo?
Wala po, Your Honor.
Ba't hindi naman ni-report ni, what's your name again?
Police Staff Sergeant Rodriguez po, Your Honor.
Oh, bakit? Well, kanina kasi we're talking about, di ba may mga insidente ganon, especially pag election? Di ba at least meron tayong blotter or reporting that somebody from our community eh nag-report nung insidente ng a certain or alleged violence. Bakit kahit kapirasong papel or nilagdown mo yung insidente, walang ganon?
Bali, Your Honor, ang nagawa ko po nga po yung endorsement po nung pagrereklamo po nila.
Asan yung endorsement mo?
Ay binigay ko po sa kanila.
Kanino mo binigay?
Kay Ma'am Maribel pala.
So para ba sinabi mo, eto, dumating ako, nagko-complain ako, eto, pumunta ka sa barangay, ayusin nyo. Ganon?
Bali po yung
Is that a proper procedure? Hepe, is that the proper procedure to conduct when a person is aggrieved, then pumunta sa police, tapos sabihin, oh, pumunta ka sa barangay, doon kayo mag-ayos. Ganun po ba yun? Especially, yung ganyang klase ng incident?
At saka, Mr. Chair, can I just add a point before the Chief of Police answers? Bakit mo i-endorse sa barangay when a barangay official was involved? Treasurer ng barangay, hindi po ba ang sinabi nyo?
Maribel Kalapit, ang
Opo, opo.
Oo, treasurer ng barangay.
ano, yes.
Tapos ang endorsement ng police, ayusin nyo sa barangay. Ba't may i-endorse sa barangay? Eh, isang opisyalis nga ng barangay yung involved.
Please reply.
Yun nga po ang naging basihan ko po yung case na unjust vexation dun sa pagkapahiya po. Kaya po in-endorse ko po siya sa barangay at nagkaroon naman po sila ng settlement doon.
Okay, so,
Mr. Chair? Follow-up question, Mr. Chair?
okay, Congressman Regencia, please.
Yung mga kaso na ganyan, tama si Congressman Suarez. Yung involved na personnel doon is the barangay treasurer. Bakit ibalik pa doon sa wala, unjust vexation lang yung kaso? Na naka-involve na, tinutukan na nga ng baril yung mga ano natin, yung constituents natin. At saka chief of police, bilang chief of police o station commander sa isang station, dapat hanggang sa kalitliitan ng mga insidente sa area mo, EOR mo, alam mo yun. 24/7. Dumaan din ako dyan, station commander, commanding officer, city director, provincial director, battalion commander. Dumaan ako dyan. Ang lawak ng area kailangan alamin mo. Kung mga ganong kaso, huwag mo nang ipaano pa sa barangay chairman, barangay captain. Kumpleto na nga kayo ng tauhan. Binigay na sa regional director, binigay na sa provincial director. Ang dami ng mga tao, so ano mo yun? Dapat ayusin ba? Trabahuin mo ang dapat trabaho. Hindi yung igano lang natin. Kaya nga palagi tayo nandito nag-imbestiga. Dahil kung laliman pa natin ito, sigurado ako na mayroon talagang tinakpan ng mga insidente. Yung mga ganong insidente dapat trabahuin talaga. No? Kasi pati ang regional director, provincial director, maapektuhan man ito kung hindi kayo na-perform doon sa baba. Yun ang dapat katakutan, ang RD, ang PD, ang CD, dahil kung hindi ka mag-perform, dahil takot ka sa politiko, doon ka matakot sa RD. Ha? Kasi yun ang boss mo sa PD, dahil yun ang boss mo. Huwag kang matakot sa politiko.
Eh, yung kinakasal nga, maghiwalay pa. Yung assignment mo pa na, ano bang ginano mo dyan sa assignment mo? Mawiwili ka. Dapat alamin mo. Yung mga ganun. Mga ganun insidente.
Mr. Chair.
Okay, General Lucas, you want to, you're raising your hand.
Okay, before we recognize General Lucas, the chair would like to recognize first Congressman Abante, then General Lucas.
I have been hearing, Mr. Chair, about the complaint on unjust vexation. I'd like to find out who decided to make it unjust vexation. Who?
Please reply, ano, si investigator ata. A while ago, you said that unjust vexation, di ba?
Base po dun sa assessment ko po na gusto po niyang reklamo kay Milicio De Castro. Yung unjust vexation po kasi is under po siya ng katalo ng light coercion na paragraph 2 ng 287. Tapos yung kanya pong penalty is arresto minor ng 1 to 30 days. Kaya po papasok po talaga siya sa usaping pambarangay.
Is that not to be determined by the fiscal and by the courts, not the police?
Pag na-file na po, sir, yung kaso po.
Yun na nga. What the good gentleman from Manila was asking was parang because yung gravity nung situation that happened eh, no, di ba? So basically ikaw na nag-decide na nagpo-fall siya doon sa unjust vexation, which ang kino-question ni Congressman Abante, is it for you to decide whether that unjust vexation was the right issue to render that decision of yours to transfer the problem from your area to the barangay? I think Congressman Abante, yun yung pinopoint out mo, no?
Yes, ang tanong ko ganito eh.
Di ba?
Who gave you the right and the authority to decide that it is unjust vexation? Who gave you the right and the authority to give it back to the barangay?
Ay,
Why did you not consult with the chief of police concerning that?
kasi po
Were you consulted, chief of police? Were you consulted by the investigator on that issue?
Hindi po, Your Honor.
You were not consulted.
Yes, Your Honor.
Okay. So is it not in the rules of engagement of the Philippine National Police that you should consult your chief of police concerning that? Because it is a election-related violence. Eh. Now, hindi ba the COMELEC should actually direct you to look into the incident?
Because that is under COMELEC ano eh. Under COMELEC ano yan. Di ba? Power yan eh. So, Mr. Chair, I think that heads must roll here because this is also a <clears throat> human rights violation issue, Mr. Chair. Oh. Wala bang nangyari? I'd like to ask the COMELEC people here, what happened to that? No? Ano nangyari dito? Ano ang naging resulta ng investigasyon na ito?
To Congressman Abante. So we'll be asking Congressman. You want to ask somebody to answer that query?
Yeah, I'd like the COMELEC. Sino po ba <clears throat> ang naka-assign na
Comelec. Si Comelec Barbe, ano? Barbacena.
Oh.
You are recognized.
Good afternoon po, Your Honor. Yung pong insidente po dun sa Mayo Parada, hindi po ito na-report sa COMELEC, Your Honor.
Hindi bakit hindi na-report sa COMELEC samantalang investigator, samantalang that is a election-related incident?
Hindi na report.
Why was that not reported to the COMELEC?
Sige, ano, PNP. Kanina yung sumasagot. Ay, bigyan na natin ng pagkakataon si General Lucas to answer.
Good afternoon po. It was not reported in the COMELEC because the police staff sergeant Rodriguez did not report the incident. And for the information of this honorable body, we already initiated an investigation against Police Staff Sergeant Rodriguez for one, not reporting this incident, and two, not acting on the complaint of Ms. Kalapit, Your Honor. Thank you po.
General, when did you initiate the investigation? When?
Nung nalaman po namin nung last hearing May 4, nung last hearing po, Your Honor, na meron pang ibang case aside doon sa nangyari sa Barangay Barra, Your Honor.
When was that? When was that? Therefore, it was only because of the hearing in this committee that you learned about that.
Yes, Honor, yes, Your Honor, because it was not reported even to the Chief of Police, Your Honor.
Reported. So in other words, ay wala kayong alam because of this resolution that was filed by Congressman Suarez, you were able to find out na merong mga ganong incident.
Yes, Your Honor.
Alright. So, unfortunately,
Mr. Chair, I would not think that this is just an unusual or first incident, no? Palagay ko, this has been happening all throughout, under the watch of General Lucas, under the watch of the Chief of Police. If the investigator can have done it once, he could have done it before.
So basically, we have to give the benefit of the doubt to General Lucas. Precisely the reason why he augmented 39 personnel when Congressman J.J. Suarez informed and requested the regional director for the information of Congressman Abante, because he was not here in the last hearing. Deputy Speaker Suarez called the attention of regional director, the PD, ano, and NCRD, and thereafter, personnel were deployed right away.
Was it immediate, Mr. Chair?
On October, that was immediate. And that's the reason why I wanted to give the benefit of the doubt that General Lucas during that time have no knowledge about the incident.
So my question would be to General Lucas, when you initiated the investigation, what did you do to the investigator?
But
First po, pinadalhan po namin ng explanation and yung investigador po ng Regional Investigation Division ng PRO 4A is presently conducting investigation doon sa police station ng Lucena, Your Honor.
And as a matter of fact, ano ba, may interject lang ako. What we're talking about, the reason why he deployed 39 personnel to Lucena City, not because of the issue of Mayo Parada, but because of the issue of Barangay Bara. And that's the reason why you don't have any knowledge about this Ransohan and Mayo Parada. Is that correct, PD, RD? Wala kang alam dito sa issue ng Ransohan sa Mayo Parada?
Yes, Your Honor.
Because dito lang nag-perk up yung issue, no? Kung hindi pa binanggit ni Congressman na JJ Suarez that may mga issue na nangyari na incidents na hindi na-report ng Lucena Police Station.
Mr.
Yes, Your Honor.
Chair, it's kind of confusing because at that time during the election, that should be a COMELEC controlled incident, no? So therefore, I would like to ask the good general and the chief of police, did you conduct an investigation with the knowledge of the COMELEC concerning this?
With regards to the incident po sa barangay Mayo Parada, Your Honor, yun po yung tinatanong nyo?
Yes. Kasi that is an election-related incident, di ba? Ang hirap nito, General, investigator, with due respect, no?
No, Your Honor, because it was not report.
Pagka minsan kasi, pag barangay lang, di natin masyadong binibigyan ng importansya. Hindi masyadong importante ang barangay election dito. Ang importante rito, yung mas mataas na mga eleksyon, tulad ng mayor, tulad ng congressman. Pero yung barangay election, walang kwenta yan.
No, Your Honor, because it was not reported to us, Your Honor. It was only last May 15 na nalaman namin na meron palang nangyaring ganito, Your Honor.
Therefore, Mr. Chair, that is a glitch in the Philippine National Police Force. Therefore, Mr. Chair, I would like to say this. That is the responsibility of the police. Responsibility of even of the COMELEC side there na ito imbestigahan ng husto to. Oo. Nakakaroon tayo ng hearing dito. Ang ating hinihear dito, yung irresponsibility ng Philippine National Police. Brigadier General Paul Lucas, di ba?
We admit that, Your Honor. Even the chief of police was not aware of this incident, Your Honor.
Well, it's confusing. How is it that the chief of police was not aware of the situation? Bakit? Malayo bang opisina niya? Malayo ba ang office ng chief of police, investigator? Malayo po ba? Na hindi malalaman? Wala po bang communication ito?
Pero basahin mo, hindi ko nababasa.
Wala po ba itong communication?
Isang building lang po kami, Your Honor. Kaso po ay, yes, Your Honor.
Isang building lang pala yan eh. Ba't di nyo alam?
Kaso po ay yung case po, Your Honor, ay siguro po nagkamali po yung investigator, hindi niya po na-action na mabuti. Kaya po hindi na po nakarating, sir, sa akin.
Mr. Chair,
Yes, okay. With the indulgence of Deputy Speaker, kasi Congresswoman Matibag was raising her hand.
alam mo, yes. Oh, yes.
Will you allow the, ano? Sige, go ahead.
Thank you, Mr. Chair. As I was listening a while ago, the RD would like to investigate is already investigating this case with regard the investigator. Am I right? Siguro, Mr. Chair, I want to also add na baka pwede si RD eh, investigate niya rin yung hepe. Kasi I can see na parang there's something na covering up dito. Nakawawa naman si investigator na parang siya na lang yung scapegoat ng mga nakakataas sa kanya. And maybe, Mr. Chair, that was really a good point from our good Honorable Abante, no? And maybe siguro, since this is a command responsibility, maybe you could also investigate yourself or also RD.
Thank you, ma'am.
Okay, you can reply now, Regional Director Lucas.
Thank you, ma'am. In fact, the chief of police in the provincial director is already included in the investigation. But we'll first focus dito po kay Police Staff Sergeant Rodriguez, Your Honor. But included po yung chief of police and the provincial director, Your Honor.
So ano nangyari sa investigation po niyo kay investigator?
Your Honor, we just started last May 15, Your Honor.
May 15.
Opo, kakaumpisa lang po namin nung nalaman namin na meron pang ibang nangyari pala sa Lucena. However, it was not reported to the regional headquarters. And nung nag-start po kami, nalaman din namin na hindi rin pala na-report kay Hepe, hindi rin pala na-report kay provincial director. That's why hindi na umabot sa regional headquarters, Your Honor.
Mr. Chair.
Recognize.
I'm just trying to, I hope I'm wrong, but parang may common denominator ako nakikita dito sa Barra at saka dito sa Mayo Parada. Doon sa Barra, nilooban, tinutukan din ng baril, ninakawan, kaso robbery lang. Dito, nilooban, tinutukan ng baril, may sinaktan, kaso lang hindi po inireport. So bakit parang ayaw yata ng PNP na palabasin na may peace and order situation sa Lucena City? Why are you controlling? There seems to be some sort of control being imposed by the PNP. Meron ba? Hepe, o wala?
Wala po, Your Honor.
Eh bakit kung wala? Eh bakit hindi nyo nirecommend sa COMELEC?
Honestly po, Your Honor, eh, itong report po sa Mayo Parada ay personal po, hindi ko po talaga ito nakarating sa akin yung report, Your Honor.
Hindi po ba during election period, Hepe, heightened awareness dapat ang PNP?
Yes, Your Honor.
So heightened awareness, may ganitong pangyayari sa Mayo Parada, tapos hindi ni-report sa'yo? Pwede ba mangyari yon?
Sa tingin ko po, Your Honor, ay nagkamali po ng discretion yung investigator o yung report po nakarating sa kanya ay hindi po ganun yung gravity ng incident. Kaya
Sandali lang, Mr. Chairman. Kasama po natin dito si Mr. Eugenio Cantos. Mr. Eugenio Cantos, kayo po ay kasama ni Ma'am Maribel Calapit. Kayo po ay magkabarangay, hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Sinamahan niyo po ba si Ma'am Maribel Calapit sa PNP?
Hindi po, Your Honor. Nung pong kasalukuyan pong kaalis ko lang po nung mangyari. Kami, kasi po, kami namamahinga po sa kanilang bahay. Matapos po kami nangampanya po sa kanilang purok. Ngayon po ay nakita nga po namin si Melicio de Castro na naglalakad po sa riles na naka-helmet po siya. Ngayon po, pagtapat po sa bahay po ni Maribel Calapit, tinanong po siya ng kagawad ko kung pasan po siya. Sabi po niya sa amin, siya po ay pakrusing. Nagtaka po kami. Bakit po siya pakrusing? Kasi nakamotor po siya, iniwan po siya sa may kanto ng Calabarzon. Kung siya po ay pakrusing, iikot po siya sa Dalahican eh, tsaka po dadaan po sa Puntang Bayan. Tapos eh, yung po ay si Melicio de Castro, pag nagpabalik-balik po siya. Nung makita po namin siya may tinatawagan, at nag-isip na po kami, parang may gagawin pong masama, nag-alis na po kami. Nung pag-alis po namin, saka po may nangyari parang ano, kaharasan sa kanila.
Before you proceed, the chair would like to acknowledge the presence of Congresswoman Siti Shahara Mastura. Ma'am, you are welcome to this committee. Go ahead, Congressman.
So aware po kayo, Mr. Cantos, doon sa nangyari sa bahay ni Ma'am Maribel Calapit. Alam niyo po na may ganong pangyayari.
Hindi ko po alam at kasi nga po. Pero kutob po namin na may gagawin po siyang masama. Kaya po kami nagpaspas na umalis agad, nag-iba po kami purok na pinuntahan.
Tapos, nung nabalitaan nyo na may nangyari kay Ma'am Kalapit, ano po ang ginawa ninyo?
Nung pong nangyari po yun, nagpunta po siya sa bahay, kaya ko po nalaman. Ngayon po, sabi ko po sa kanya, eh, ibablatter po niya.
Okay.
Gawa nang iyak na iyak po siya eh, kaya nung dumating sa amin eh.
So umiiyak po siya pumunta sa inyo. Tapos, ito na po yung araw, Ma'am Maribel, na pumunta kayo sa police station.
Opo, nung araw din po yun, Your Honor.
Okay. Sino po kaya may alam din na nangyari ito sa Mayo Parada? Meron po kayo ibang napagkwentuhan?
Wala naman po, may nakakita po doon sa amin.
May nakakita?
Opo.
Oo. Okay. So, balikan ko lang po si Hepe. Hepe, sigurado ka walang hindi nakarating sa iyo yung pangyayari sa Mayo Parada?
Yes, Your Honor.
Walang tumawag sa iyo?
Wala po, Your Honor.
Wala nag-text sa iyo?
Wala rin po, Your Honor.
Sigurado po kayo?
Yes, Your Honor.
Eh kung meron po kayang isang tao na mag-a-attest na nag-text siya sa iyo,
Wala po akong maalala, Your Honor, na may nag-inform po sa akin, Your Honor.
so hindi mo ngayon maalala.
Yes, Your Honor.
Kasi meron akong report na nagsasaad na he relayed to you the incident in Mayo Parada. In fact, you even replied back, informing him na natanggap mo yung report.
Wala po akong maalala, Your Honor, na may nag-text po, Your Honor.
Talaga?
PD, you have to be precise with your answer because you're under oath.